Nagkikrave nga kami sa gulay kaya nanguha ako ng pako, masustansya to. Namimiss ko din kasi magluto na ginisang pako na may lahok na karni, karninas. Ay tara, samahan nyo kami. Papunta na nga kami dun sa spot na aming pangunguhanan ng pako. Dito sa probinsya, basta masipag ka lang, wala kang gutom. Dahil kapag nagugutom ka, punta ka lang sa gubat o sa linang. Makakakuha ka na ng libreng pangulam at libreng prutas. Tapos pag uwi mo, galing sa gubat o sa linang, para ka nang namalengke kasi ang dami mo nang dala. Pupunta ka ng gubat, walang kadala-dala, itak lang sa kabainan. Pagbalik mo ay para ka talagang namalengke. Kasarapan yun. Bali sa part na to, nakarating na kami dun sa spot na aming pangunguhanan ng pako. Bali ilalim nga pala to ng niyugan at maraming bunga, kaya tetesting din ako maghanap ng bunga. Pagtingin ko din sa baba, nakakita agad ako. Magandang pagkakaniyog nito kasi tuyo na. At ito nga, kinuha ko na na dali-dalian, baka makuha pa ng iba. Pero bago ang lahat, check muna natin. Ayos, niyog nga. Sa pagkakuha ko nga ng niyog na yan, tinapasan ko na rin. At ito, nanguha na kami ng pako. Tas nakakita kami na napakagandang bulaklak. Ano kayang bulaklak ito? Paidi naman guys kung anong bulaklakin to. At nagpatuloy nga ako sa pangunguha ng pako. Kasama ko yung aking asawa. Dahil madami ditong pako, saglit lang kami nanguha. Marami agad ang amin nakuha. Ang sarap talaga dito sa bukid kasi ang fresh ng hangin, presko. Sariwang sariwa at ang sarap sa piling. Banayad na banayad ang paligid, maririnig mo lang huni ng ibon at lagaslas ng ilog. At dito nga sa part na to, tapos na kami manguha ng pako. At kumuha naman yung asawa ko ng shampoo. Ito yung ginagawa namin shampoo kapag naliligo. Maganda to sa buhok at malambot. Maganda rin makapagpatubo ng buhok, malusog. Makintab pati ang buhok mo kapag naligo ka na ganitong shampoo. Ang tawag nga pala nito sa amin ay luya-luyahan o bulaklak ng luya-luyahan. Bali sa part na to, natapasan ko na nga pala yung niyog na aking nakuha. At ito yung ating igagata sa susunod na igugulay natin. Pauwi na nga pala kami sa part na to at dala-dala ko na yung niyog at itak sa pako na aming gugulayin. Gagawin nating luto dito ay ginisa. Siyempre lalahukan natin ng karne o karninas. <laughs> Sa pagkadating nga namin sa bahay, agad-agad namin itong hinimay ng aking asawa para kami makakain at gutom na. Tapos niyan, mag naggisa na rin siya ng sibuyas at bawang. Kasarapan na to guys. Mekos-mekos lang natin ang bahagya at hintayin natin medyo mag brown brown, saka natin ilalagay yung ating pako na gulay. Masarap nga itong pakong ito kasi sariwang sariwa, malutong pa kasi bagong-bagong kuha. Sa pagkalagay nga natin dito sa kawali, web mekos-mekos lang natin ang bahagya. Maya-maya lang kakatas na yan at pagkakatubig ng sadya. At maya't maya lang may katas na siya. Lalagay naman natin itong ating panlahok. Yan ang sinasabi kong karne, karninas. Pagkatapos niyan, haluin naman natin ang lumasa na ang ating recipe na kasarapan. Di pa ako nakontento sa tubig niyan kaya nilagyan ko pa ng isang baso na kasarapan. Pagkatapos nga niyan, nilagyan ko na ng pampalasa. Di ko na pinakita yung iba, kasarapan na. Pagkatapos nga niyan, naluto na at kakain na tayo. Teka, music, pasok!